I-share ko lang, Sally, yung, in fact, yung isa kong kambal, nagkate, nagka-dengue mga three weeks ago.
Opo. Tinamaan. Mhm.
So, napakahirap dahil unang-una, ah, magastos siya kasi kailangan <laughs> ma-confine nung, nung bata.
Ma-confine, oo. Hmm.
Tapos ang tagal dahil ah, iniin, hindi, wala siyang gamot. So, nagmo-monitor ka lang continuously.
Mhm. Oo.
Tapos, ah, aantayin mo na tumaas yung platelet, di ba?
Platelet, mm.
So, napakahirap pag tinamaan ng mga bata ng nag-aalala ka kasi hindi mo alam, baka all of a sudden bumagsak bigla yung platelet or kakailanganin ba ng blood transfusion.
Mag-aalala ka, oo, yung pag-aalala. Mhm. Mhm.
So talaga nakakabahala.
Mhm.
And ah, kaya nga dun sa panawagan ko sa D O H, eh siguro it's high time na tignan natin itong dengue vaccine.
Mhm. Mhm.
Kasi Sally, sa ibang bansa, for example sa Singapore, eh binibigay na siya ah dun, ah, para ino-offer na siya dun sa gusto magpa magpabakuna.
Mhm. Uh-huh. Uh-huh. Mhm.
Um, anong tawag dito? Eh, na-raise ko na rin to sa isang committee hearing ng Committee on Health dahil nga even yung mga pediatrician, may parang meron na rin silang ganong panawagan na na baka dapat tignan at pag-aralan kasi para sa akin ang naging problema kasi nung Dengvaxia, um, hi- bago pa lang yung vaccine, nagkaroon na ng mass vaccination.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Ang
Hindi dumaan sa tamang proseso.
proseso siguro, konti muna, di ba?
Hmm. Mhm.
Ah, yung, or hindi siya ginawang compulsory, voluntary lang yung pagtuturok ng Dengvaxia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ah, but otherwise, sa ibang bansa, ginagamit na siya and um, ngayon meron ngang panibagong bakuna for dengue na. Kasi di ba yung Dengvaxia, ah, effective lang siya pag nagka-dengue ka na.
Mhm. Dengue ka na, oo.
Itong bagong develop na bakuna, kahit hindi ka pa naka- nagkaka-dengue, eh pwede ka na rin magpaturok.
Dengue, uh-huh. Mhm. So ma'am, yung panawagan mo, ah, so ibig sabihin wala kang concern kasi parang nandun pa yung stigma, nandun pa yung takot ng, ah, mga magulang na dahil doon sa idinulot ng Dengvaxia na parang, ah, may mga namatay na bata nung maturukan.
Mm. Ah, ang sa akin kasi, Sally, ano eh, make it available lang. And then, ah, pa- hayaan natin yung mga pediatrician, yung mga magulang ang magdesisyon kung gugustuhin ba nila na mabakunahan yung mga anak nila.
Ah. Mhm. Decide, uh-huh.
Kasi ah, may mga kababayan tayo lumilipad ng Singapore para magpa-injection.
Mhm. Pin ah, talaga? So ibig sabihin nito proven na ma'am Oo, ito sinasabi nyo na dengue vaccine, proven na ito na safe dahil ginagamit na sa ibang bansa.
Kasi nga, doon available siya. Yes. Um, in fact, ako kasi nung bagong labas ng Dengvaxia vaccine na yan, tinanong ko din dun sa pedia nung ah, kambal ko at that time, yung dalawa kong anak, kung patuturukan ko na ba yan.
Hmm. Anak niyo? Uh-huh, mhm.
Tapos sabi sa akin ng pedia ko, wag muna kasi bagong labas siya, antay muna tayo ng parang binabanggit niya at the time, five to ten years kung effective ba talaga siya and ano yung mga possible side effect ng bakuna na yan.
Mhm. Uh-huh. Mhm. Mhm. Mhm.
Eh, ilang taon na rin ang nakalipas, 'di ba?
Mhm. Mhm. Pero surely, ma'am, mhm.
At um, sa ibang bansa, i- ino-offer naman tong Dengvaxia na to.
Mhm. Kasi ma'am, may mga nakausap akong doktor, ang isa daw ngang vaccine para matiyak na safe, talagang it takes ten years. Parang ganun katagal para talagang yung matest na ito'y ligtas gamitin.
Yes.
So ito pong binabanggit niyo, ma'am.
Oo, 'di ba? Katulad nung sa Dengvaxia, 'di ba? Parang nalaman pala na mas effective pala siya pag nagka-dengue ka na.
Mhm, mhm.
And lumabas lang siya after uh, several years nung binigay yung itong bakuna na ito.
Mhm. Mhm. So sa tingin niyo, ma'am, ito na yung talagang best na paraan para mapigilan yung pagdami ng dengue cases at pagdami ng mga lugar na nagdideklara ng dengue outbreak. Parang iba na nga yung panahon daw, parang effect din daw ito ng um, ah, climate change dahil kahit na hindi tag-ulan, ganito karami nagkakadengue.
Climate change. Or kasi 'di ba lately, Sally, hindi nga tag-ulan pero biglang umaambon.
Aha. Umol, correct. Iba na yung panahon.
'Di ba?
Mhm.
Tuloy-tuloy na yung parang tuloy-tuloy.
Mhm.
Hindi nga siya malakas na ulan pero ah, kadalasan umuulan sa hapon or umuulan sa umaga.
Mhm.
Eh, alam naman natin, 'di ba, kailangan lang ng tatlong patak ng tubig.
Mhm. Mhm.
Pwede, pwede nang ano eh, ah, dun mag ano yung mga ah, lamok at mag-breed ng ah, dengue.
Mhm. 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 Pero ma'am, habang hindi pa naman nga, kasi panawagan niyo pa naman ito na i-approve na dito sa ating bansa ang paggamit noong ah, bagong dengue vaccine, ano sa tingin niyo bilang kayo eh, pwede nang in the next few months eh, maging isa ng miyembro ng lokal na pamahalaan, hindi po ba may malaking responsibilidad ang mga L G Us ah, para mapigilan ang dengue outbreak sa kanilang lugar?
Ah, well, unang-una, syempre, talagang ah, to prevent yung pag, pagkalat ng dengue, eh yung continuous na continuous na minomonitor yung mga bahay-bahay.
Mhm. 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 Mhm.
Kasi 'di ba minsan yung mga pag ano nag-iipon ng tubig.
Yes. Mhm.
Kaya nga laging sinasabi na dapat uh, kine-check yung mga lugar na pwedeng pag-ipunan ng tubig dahil diyan namamahay itong mga mga lamok.
Mhm. Mhm.
And siguro isang oh, isang preventive din measure is uh, 'di ba pag during pag may outbreak yung mga estudyante natin kasi kadalasan mga kabataan ang tinatamaan ng ng dengue.
Kalinisan, di ba? Mm. Mhm. Yes, opo. Mhm.
Kasi apparently I think ang explanation sa akin kasi yung pawis.
Mhm.
So yung pawis ata nakaka-attract dun sa lamok.
Ah. Eh di ang mga bata usually naglalaro, pawisan. So sila yung kinakagat ng lamok.
Yes, pawisan, 'di ba? Oo, kaya sila yung prone na makagat.
Mhm.
So, um, baka dapat i-implement na dapat yung high socks or dun sa mga long sleeve, tapos dun sa mga ah, batang babae, imbis na palda, baka dapat meron na rin silang parang pantalon or jogging pants habang, ah, may ganitong outbreak ng dengue.
Mhm. Long sleeve. Mhm. Merong, uh, ewan ko kung saan.
Or baka hindi na nga kailangan ng outbreak eh. Baka kunyari, ah, napapansin natin na dumadalas yung, ah, ulan.
Oh.
So ibig sabihin niyan, may probability na, yes, may probability na dumadami na naman itong mga lamok na may dalang dengue.
Mhm. Huwag na natin hintayin may magka-dengue. Mm. Mhm. Anyway, so yun ang isa sa mga, I mean, ewan ko sa, sa Mandaluyong ba yun? O saan dito sa Metro Manila? Binibigyan ba ng piso yung bawat makahuli ng lamok? Para may gano'n.
<laughs> Lamok. Eh, pero problema kasi doon, parang nagbe-breed na sila ng <laughs> lamok nila.
<laughs>
Parang meron naman din daw gano'n.
Para lang, ah, ganun, inalagaan na yung lamok para may mahuli at makumita. <laughs>
Parang may gano'n ako nabasa na yun yung pinangangamba kasi nga baka mag-alaga na lang ng lamok para
O kaya, pwede rin, halimbawa, ikaw na yung ah, mayor sa isang lugar, bigyan mo ng parang incentive yung bawat barangay na magiging zero dengue case, 'di ba?
zero dengue.
Dahil ibig sabihin sila active sa paglilinis, pag, pag yung mga lahat ng pwedeng pamahayan ng lamok ay nililinis nila. Siguro,
Oo, tsaka siguro importante din yung ano, yung pagre-report.
mm,
Kasi katulad ako, so nung nagka-dengue yung anak ko, um, nireport ko dun sa eskwelahan na may ganyan.
mhm, mhm, mhm,
So para sila din, di ba, dun sa community, dun sa eskwelahan, magli-, mag-, magche-check at maglilinis at talagang magmo-monitor kasi baka meron pang, ah, biktima ng dengue.
mhm. Yes. Mhm. Oo. Importante yun, ma'am, na maging transparent, maging honest para ma-alert yung mga ah, naninirahan sa community na meron ng dengue case.